So ngayon, ang inaasahan natin ng pamilya, yung nasa Taiwan, no?
Yung yung anak na lang namin, opo.
So, sa ngayon ang tumatayo muna.
Oo.
Oo, sa siya lahat.
Kasi wala namang ibang mag-aalaga kay misis, gano'n talagang propel natin mag-asawa, easier sinong dalawa, 'di ba? Bigayan, 'di ba?
Araw-araw, no?
Mm, ilang buwan
Oo, gano'n talaga.
Kasi napapagod kang madalas eh.
isang buwan mahigit po kami diyan naka-admit
Na?
Oo,
sa ano,
Hapo.
kapag ano lang, 'pag malayo mga nilalakad, yung mga gano'n po.
N K T I.
Oo.
Pero may time po talaga na nanghihina kami 'pag hindi kami nakakapag-in inject nung gamot, nung Epotin.
So parati kayo, Ate Marian, saka Kuya, parati kayo sa N K T I nagpupunta. Hindi.
Every two weeks po dati, pero ngayon po ano na, sa isang buwan, isang beses na lang.
Every two weeks. Dahil meron doon na,
Araw-araw daw sila nagda-dialysis, eh,
Hindi po.
Hindi, meron na po kaming ano, ah, isang buwan na po yung kuha
hmm.
Isang buwang so isa isang buwan na po yung solution na ginagamit namin.
ng solusyon namin.
ah,
Pero
Good for
okay.
ngayon po, dalawang araw na ako nabalik ng N K T I, nag-laboratory po kasi ako.
one month.
Hmm, kailangan monitoring.
Dalawa.
Galing po ata kayo sa dialysis ngayon ano?
Opo.
Opo.
Hmm, nag-dialysis sila, eh.
Kaya pala parang pagod si Ate Marian talaga. Kasi kapag galing ka doon, di ba?
Hindi po, ang dialysis ko solusyon, may baon ako. Nag-dialysis ako kanina.
Wala po siyang butas dito. Yung dito sa tiyan po, yung tubig na two liters, pinapasok po niya.
Nag-dialysis po ako dun.
Tapos after six hours ba? eight?
Eight hours.
Ilalabas uli, papalitan uli.
Hmm.
Tatlong beses po.
Hmm, ibang, ibang method, ano?
Hmm, ibang method, ibang method 'yun.
Oh, hindi yan yung usual method na
Oh, iba po yung
So, N K T I lang siya, 'no?
naririnig natin, N K T I.
oh,
Okey. So 'yun partner, mm.
So, Ate Marian, ang, uh, lumapit kayo sa ating programa, sa Serbisyo Publiko sa Abante Radyo upang humingi ng uh, tulong medikal, ano, sa amin. At uh, sabi ninyo, ang kailangan ninyo ay solusyon. Kayo po ba'y uh, nag-submit ng quotation sa ating opisina?
Opo.
Mm-mm. So, hope, uh, most likely, magkano po ang ang ano natin, quotation
Ang quotation ko po ngayon na napasa is forty-eight thousand.
sa isang,
Sa isang buwan lang po yun.
sa gamot lang po yun na ano, vitamins at ano, gamot.
Gamot lang po yun, medicine.
yan po'y lahat ay nasa N K T I.
Opo. Opo, lahat. Yung iba po wala.
Hindi po, wala po yung iba.
Yung iba wala.
Kaya nabili po kami sa Mercury Drug.
Yung calcitrol po wala sa kanila.
Kasi po wala rin sa ibang butika yung ibang gamot eh.
Pero may naku, pero may nakukuha kayo doon sa,
Mercury lang po talaga.
Opo, meron.
Minsan po, bali kulang,
meron. Mm.
Ang importante po kasi doon na nakuha ko sa kanila yung pang-inject po.
maraming kulang ho eh. Eputin.
Yun ang nandun.
Opo.
Epotin, opo. Yun, hindi po yun nawawala.
Yun ang nandun. Mm-hmm. So kung forty-eight thousand isang buwan, ang hinihiling niyo po sa amin ay
Hmm.
Tatlong buwan.
tatlong buwan.
<chuckles>
Tatlong buwan, mm.
Oo. Tatlong buwan.
Tatlong buwan partner, eh
Okay. Oo. Eh, nakalagay naman dito, tatlong, tatlong buwan ang hinihingi. Eh, di, nakalagay naman dito, pang-apat na buwan.
Okey lang sir, mas maganda po.
Aba, eh, mas maganda ho.
Ayos ba yon? Ano, Ate Marian?
<laughs> Opo, mas maganda po.
Ha?
Parang nagkamali yata yung editor namin dito, ah. Kasi tat-, pantatlo yung hinihingi ni Ate Marian sa ni Kuya.
Oh,
Ah.
Eh, nakaapat.
hmm.
Hindi po, every three months po.
Hindi ko nga po akalain ganyan kasi ang
Hindi.
Eh
mga nahinga po namin ng G L, ano lang, Isang beses lang ho nagagamit, wala na.
Sa Bicol Party-list po nakakahingi ako every three months po.
Hmm, oho, mm.
Dan nung nakaraan po.
Pero hindi ho katulad niyo na ano, ma
Oho. Anyway ho, eh, apat na buwan nakalagay dito, eh, kami naman, eh, madaling kausap.
Mas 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 maganda ho. <laughs>
Si
Mas maganda po
Mm.
Paolo madaling kausap.
yun.
Ang
Opo, salamat.
Mm.
Salamat po.
serbisyo publiko sa Abante Radyo mabilis kausap. So, ibigay na natin ang pang-apat na buwan na
Oo, walang kausap.
Thank you po, sir.
computation ano, ni Ate Marianne para oo, para makapahinga-pahinga yung nasa Taiwan.
Apat na buwan na yan, ha? Mm.
<chuckles>
Opo, <laughs> opo.
'Di ba? Sa iba naman niya ibigay yung ano,
Oo.
Oh, may pamilya po yun nandun.
baka
Wala po, hindi nga po nag-aasawa.
Ah, binata.
Hindi, dalaga po.
Dalaga po.
Ah, dalaga. Huwag mo na tulungan. Okay pa dalaga.
<laughs>
<laughs> Ah, sige gano'n na lang 'no, Ate Marian.
<laughs> Joke lang yun. Pinapasaya lang namin kayo.
Oo.
<laughs>
Anong masasabi ninyo, may mensahe ba kayo sa programa natin?
Ah, salamat po sa Abante Dyaryo sa pag-imbita sa'min dito.
Oo.
Ah, malaking tulong po sa amin ang ibibigay niyo.
Mm.
Maraming maraming salamat po.
O makikipag-coordinate po ang ating opisina sa inyo para mabigay na yung
Mhm.
Oo.
pangtatlo o pang-apat, pang-apat na gamutan ano, apat na buwang gamutan ano, okey?
Opo, opo.
Opo, sir.
Hmm, ayan.
Okey.
Okay, basta maka hindi kita nagkamali, ah, makakaasa po kayo na ano, masusolusyonan yan at nasolusyon na.
Hindi nagkamali. Mm. Mm.
Okay.
Salamat ho.
So, aantabayan na po ninyo mga aming staff po. Sinong kausap niyo po? Si Angel?
Um, same
Angelica,
Si Angge?
Opo.
si Ma'am Angge ano.
Ayan, ang ating uh, maganda, maganda ba?
Yung maganda. <laughs>
Maganda 'no, maganda 'no, oo.
Maganda, maganda, maganda. Oh.
Maganda po, eh.
Mm.
Si kaya Anghel po yan, Anghel namin yan.
Kaya pala ayaw pumasok ni kuya kanina, ikaw lang yung pinapasok.
<laughs>
Ay hindi. <laughs> Okey, okey, okey.
Oh, ayun. Sige po.
Sige.
Ah, antabayan na po ninyo ha. So, tatawagan po namin kayo.
Opo, sir, salamat po.
God bless you po Ate Marianne, ha. Hangad namin na tuloy-tuloy ang ano ha, paggaling.
God bless you din po sa inyo, sa programa niyo po.
Alam namin kailangang-kailangan niyo ng ganyang gamot, eh. Hindi po puwedeng maantala yan.
Opo, hindi ho puwede talaga, oo, kaya kaya ginagawa ho namin lahat ng ano,
Salamat po.
Mm.
na mahingan ng tulong.
Okay.
Okey.
Kasi lalo na ho yung gamot, 'pag hindi ho nakakainom nanghihina.
Mm, gano'n po talaga. Mm.
Mm, ayan po. Makakaasa po kayo sa aming tulong.
Salamat po, salamat ng
Salamat po.
Mm.
marami po sa inyo.
Sige po.
Salamat din po sa pagpunta ha at kakagaling na sa dialysis ni
God bless you po sa inyo.
Mm, sige po, ingat.
nanay.